Yes, magandang umaga mga katabloidista. Narito tayo ngayon sa kahabaan ng Meralco Avenue, ano, dito sa Pasig City. Yes, nagkalat na nga itong mga advisory, ano, na mga tarpaulin dito sa kahabaan ng Meralco Avenue sa Pasig City, no? Dahil simula Lunes ay isasara ito, no? Ito yung anunsyo ng DOTR nitong linggo para bigyan daan ang Metro Manila Subway Project. Sakop ng isasarang daan ay ang Capitol Commons Street sa Shaw Boulevard, ano. Pinayuhan naman ng Department of Transportation ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong daan o ruta na itinakda ng Metro Manila Development Authority at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, pati na ang mga lokal government unit ng Pasig City at Mandaluyong. Sa ngayon ay maluwag pa, no? Dahil medyo maaga pa. Ngunit sa Lunes ay inaasahang ang pagsisikip ng daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng Meralco dahil ito ay isa sa mga daanan talaga, no, ng iba't ibang sasakyan o ng motorista mula sa iba namang lugar, mula Pasig, Cainta, ay papalabas dito sa Meralco Avenue, no? So inaasahan yung masikip na daloy ng trapiko sa Lunes sa pagsisimula ng pagsasara nito dahil nga doon sa gagawing construction ng Metro Manila Subway Project. So mula dito sa Meralco Avenue, Pasig City, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter. Walang inaatrasang balita.